Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Sa taong twenty twenty-four, hindi masama ang horoscope para sa mga taong ipinanganak sa taon ng Ox ayon sa Chinese Zodiac. Sa madaling salita, mas maraming magandang kapalaran kaysa sa malas ang mararanasan nila ngayong taon. Sa aspeto ng karera, malaki ang posibilidad na magtagumpay sila sa kanilang mga trabaho at posibleng mapromote. Halimbawa, isang empleyado sa isang korporasyon na nagpakita ng kahusayan sa paghawak ng mahahalagang proyekto ay maaaring mapansin ng kanyang mga lider. Ngunit, dahil sa pagiging abala sa trabaho, maaaring hindi nila mabigyan ng sapat na pansin ang kanilang kalusugan, na maaaring magresulta sa mga karamdaman tulad ng pagkapagod o stress. Ang taong twenty twenty-four ay maaaring maging isang masaganang taon para sa mga empleyadong ipinanganak sa taon ng Ox. Kung seryoso silang kukuha ng kanilang trabaho at magsusumikap, mapapansin ng kanilang mga lider ang kanilang talento at mahusay na kasanayan, na magdudulot sa kanila ng mataas na marka sa performance appraisal. Halimbawa, isang empleyado sa I T department na nakagawa ng breakthrough sa isang mahirap na proyekto. May pagkakataong makilala ang influential na tao. Bukod dito, maaari silang makatagpo ng isang impluensyal at propesyonal na tao sa kanilang larangan, na gustong magbigay sa kanila ng mga gabay sa pag-unlad ng karera. Halimbawa, isang mentor na nagbigay ng mahalagang payo at koneksyon sa industriya. May posibleng promosyon, salamat sa lahat ng ito. Malaki ang posibilidad na maabot nila ang mas mataas na posisyon ngayong taon. Isang konkretong halimbawa ay ang pagiging manager mula sa pagiging isang ordinaryong empleyado. Meron ding mga hamon sa negosyo, hindi gaanong maganda ang horoscope para sa mga nagsasarili sa negosyo. Inaasahan na maaari silang maabala ng mga demanda. Halimbawa, isang negosyanteng nakaharap sa legal na issue dahil sa hindi pagkakaunawaan sa kontrata. Kailangan ang pag-iingat sa desisyon. Kailangan nilang mag-isip ng mabuti bago gumawa ng mahalagang desisyon at maingat na basahin ang bawat termino ng mga kontrata bago ito pirmahan, na maaaring makatulong na bawasan ang masamang epekto. Isang halimbawa ay ang pagkuha ng legal na payo bago pumasok sa mga malalaking kasunduan.
Bantayan ang pamamahala ng panganib para sa mga negosyanteng may plano na gumawa ng malakihang pamumuhunan. Mahalagang maging maingat dahil maaaring malaki ang mawala sa kanila dahil sa kawalan ng pag-iingat. Dapat nilang gawin ang masusing investigasyon hindi lamang sa mga proyekto kundi pati na rin sa mga kasosyo sa negosyo. Ingatan ang pagsunod sa batas, huli, ngunit hindi bababa sa kahalagahan. Kailangang sundin nila ang mga batas at regulasyon upang maiwasan ang pagiging multado. Halimbawa, ang pagsiguro na lahat ng kanilang transaksyon ay naaayon sa legal na pamantayan. May kasya siyang kita. Ang horoscope ng Ox sa taong twenty twenty-four ay nagpapahiwatig na maganda ang kanilang swerte sa kayamanan. Malamang nakikita sila ng mas mataas na sahod at mas maraming bonus kumpara sa nakaraang taon. Isang halimbawa ay ang pagtanggap ng malaking bonus dahil sa natatanging kontribusyon sa kumpanya. May kita mula sa pamumuhunan. Bukod dito, maaari rin silang kumita ng kaunting halaga mula sa mga pamumuhunan sa stocks, funds, o maliliit na tindahan. Ngunit mahalaga ang pagiging maingat sa mga panganib at hindi paglalagay ng sobrang laki ng puhunan sa iisang lugar upang maiwasan ang malaking pagkalugi. Halimbawa, ang pag-diversify ng portfolio sa iba't ibang uri ng pamumuhunan. Ingatan ang pamamahala sa pera, dapat ding iwasan ang pag-aksaya ng pera sa hindi kinakailangang mga bagay. Matutong mag-ipon para sa mga panahong may pangangailangan. Halimbawa, ang paglikha ng isang budget plan at pagtatakda ng savings goal bawat buwan. Kailangan ang pag-iingat sa malakihang pamumuhunan para sa mga negosyante, para sa mga negosyanteng Ox. Mahalagang mag-ingat sa paggawa ng malakihang pamumuhunan dahil maaaring malaki ang mawala sa kanila dahil sa kawalan ng pag-iingat. Halimbawa, ang pag-iwas sa mga risky na venture na hindi sapat ang pag-aaral. Magkaroon ng pangmatagalang plano sa pinansyal. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng pangmatagalang plano sa pinansyal upang masiguro ang seguridad at katatagan ng kanilang kayamanan. Halimbawa, ang pag-invest sa mga long-term na assets tulad ng real estate o retirement funds. Kailangan ng pag-iwas sa impulsibong pagbili. Dapat nilang iwasan ang impulsibong pagbili at pagtuon sa mga bagay na tunay na mahalaga at nakakapag-ambag sa kanilang financial goals. Halimbawa, ang pagpili na mag-invest sa edukasyon o personal na pag-unlad kaysa sa mga luho. Ang mga single na ipinanganak sa ilalim ng tanda ng Ox sa Chinese Zodiac ay magiging maswerte sa pag-ibig ngayong taong twenty twenty-four. Maaari silang makatagpo ng isang kaakit-akit at magiliw na tao ng kabaligtaran kasarian at mahulog sa pag-ibig. Isang halimbawa ay ang pagkakilala sa isang tao sa isang kaibigan o social event na magiging simula ng isang romantikong relasyon. Pagtugon sa pag-ibig, mahalagang samantalahin nila ang pagkakataong ito at buong tapang na ituloy ang pag-ibig, dahil malaki ang posibilidad na sila ay magkaroon ng matamis at romantikong relasyon. Halimbawa, ang pagiging aktibo sa pagpapakita ng interes at paglalaan ng oras para sa pagbuo ng koneksyon.
May asawa at tukso. Para sa mga may asawa, mas mabuting lumayo sa tukso mula sa labas at panatilihin ang isang tiyak na distansya sa ibang kasarian. Kung hindi, maaari silang maging pangunahing tauhan sa mga chismis o gossips na maaaring makasakit sa kanilang kapareha at magkaroon ng masamang impluwensya sa kanilang kasal. Halimbawa, ang pag-iwas sa mga hindi naangkop na pakikipag-ugnayan sa social media o sa trabaho. Kailangan ng pagpapalakas ng relasyon, paminsan-minsan. Mainam na mag-imbita ng kanilang kapareha sa isang date o magplano ng iba pang mga aktibidad upang mapanatili ang relasyon. Halimbawa, ang pagplano ng isang weekend, getaway o isang espesyal na hapunan. Bigyang pagpapahalaga ang kapareha. Mahalaga rin na ipakita ang pagpapahalaga, pagmamahal sa kapareha. Hindi lamang sa mga espesyal na okasyon, kundi pati na rin sa pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, ang pagbibigay ng mga maliliit na regalo o paggawa ng mga simpleng kilos ng kabaitan. Kailangan ng pag-aalaga sa komunikasyon. Ang komunikasyon ay susi sa isang matagumpay at masayang relasyon. Mahalagang maging bukas at tapat sa pakikipag-usap at aktibong makinig sa kanilang kapareha. Halimbawa, ang pagkakaroon ng regular na check-in kung saan pinag-uusapan ang kanilang mga nararamdaman at plano para sa hinaharap. Pangkalahatang kalagayan ng kalusugan. Ayon sa prediksyon ng kapalaran ng Ox sa taong twenty twenty-four, maaaring hindi maging mabuti ang kanilang pisikal na kalagayan ngayong taon. Sa isang banda, dahil sa pagiging abala sa trabaho, maaaring hindi sila kumain ng tama at sa tamang oras. Halimbawa, ang pag-skip ng mga meal dahil sa sunod-sunod na meeting. Bantayan ang mga issue sa tiyan at atay. Sa kabilang banda, maaaring dumalo sila sa mas maraming business gatherings o parties, kung saan kailangan nilang uminom ng higit sa gusto nila. Ito ay maaaring magdulot ng mga problema sa tiyan at atay. Halimbawa, ang pagkakaroon ng indigestion o liver issues dahil sa madalas na pag-inom ng alak. Kailangan ng balanseng dieta at ehersisyo para sa kalusugan. Mas mabuti kung susubukan nilang panatilihin ang balanseng dieta, mag-ehersisyo ng mas madalas, uminom ng mas kaunti, at matulog ng maaga. Halimbawa, ang pagkakaroon ng regular na exercise routine at pagkain ng masustansyang pagkain. Kailangan ng pagpapaunlad ng personal na libangan. Inirerekomenda rin na magkaroon sila ng ilang personal na libangan upang makapagpahinga ang isipan. Halimbawa, ang paglalaan ng oras para sa mga aktibidad tulad ng pagbabasa, pagpipinta, o paghahardin. Kailangan ng pag-iwas sa stress. Mahalaga ang pag-aaral na makontrol at mabawasan ang mental na presyon, lalo na sa trabaho. Halimbawa, ang paggamit ng mga relaxation techniques tulad ng meditation o yoga. Kailangan ng balanse sa trabaho at personal na buhay. Panghuli, ang pagkakaroon ng balanse sa trabaho at personal na buhay ay mahalaga para sa pangmatagalang kalusugan. Halimbawa, ang pagtatakda ng malinaw na hangganan sa pagitan ng oras ng trabaho at oras para sa sarili o pamilya.
Kung nagustuhan nyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-send ng stars sa Facebook at pagpindot ng thanks na nasa baba ng videong ito. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.